Holy Grail.
Ito na yung aking nakuha. Oh. Punta pa ako doon sa unahan para madagdagan pa. Sana mayroon pang makakuhang ano, mga lukog dyan sa unahan. Ayan yung ating nakuha ngayon. Mga isang oras na tayo dito. Oops. Tingnan natin yung bubo. Ito yung lubid. Tingnan natin kung may laman. Oops, ito na. Konti lang. Oh. Konti lang laman. Konti lang laman ng bubo. Ay, hanggang dito na lang. Ayan po, mga ka-hunter, ang ating nakayanang mahuli ngayong araw. Oh, bungdo at saka mga lukog. Ayan. Ewan ko kung anong tawag sa inyo yan. Sa amin, lukog dito sa Bicol. At saka ito, mga bungdo. Oh, bagong huli sa bubo naman to. Ayan, pinamulot ko lang. Thank you for watching. Wara pa pangalasag. Misan. Rumpe. Oh. Tingning. Up, ito yung mga ka-hunter, mga bagong pasibol pa lang. Uuwi na at hapon na. Oh. Si Ambal. Ang bata ini ni Jirho.
Panindigan mo, gusto mo?
Oh, panangitan.
Di, ayoko niya kumain.
Oh.
Alas.
Mga yung pinaghirapan natin sa laot.
Kuya pa, oh. Kasama ko niya, gano.
Oh. Saan naman eh? Ako pa sa parapana.
Ang babaeng mandaragat.
Ay, yung ulo. Maini, oh.
Ano ka ko? Ano ka ko?
Grabe init kanina dito sa Luneta.
Tios-tios lang sa lawod.
Yan, bound to Layog.
Ano yung di naman ako sa amo.
Tadaron nga sa layo.
Nadara sa layo.
Yaho, di kaya maglantap.
Irog sinang grabe ho. Irog sinang grabe ho.
Oh, power.
Isa, dua.
Ano ito kay pero sa eskwela di man.
Nakatalikod na kamo sa kay kuno.
Oops, maglalaga naman kami ng lukog. Main mga vloggers ang buwang ho. Si Umok. Ayan, gigiris na mga binakalumok na talaba.
Ang gusto makikunay, pwede.
Oh, ito si Nolan. Si Boss Nolan at saka si Boss Bini.
Ang makikunay, sa gabi lang. Bawal sa umaga.
Manamo, Commander. Si Boss Umok. Vlogger ng buhang.
Sa gabi lang pwede magkunay. Bawal sa umaga.
Wala pagbidyahin yung budo. Naka-ready na ini ho. No, pang bupis ni Umok. Oh, hi, Mas Bini. Ito ang pang rekado ho.
Oh, nalimot ko ngayon wala asukar.
Oh, ay! Dumuntis ka! Ano?
Talsik so.
Ang video na itong sa liyo. Oh. Oh, tinaktak na si Sen. Ang lukog, nagsiriway na. Oh, intataktak na ni Halo. Oh. Ang bata ni Puyot nagwapo, sobrang saba sa bayaman. <laughs> Tulong, parataktak. Yan guys, magluluto na po si Brother Umok. Ito na guys, yung kanyang rekado. Oh. Ya, ito na! Woo! Lutong inchik! <laughs> Lutong inchik! Ayan na, linagay na yung luya. Minikos-mekos na yan mga insan! Linagay na ang bawang. Minikos-mekos ulit na insan. Ayan na yung sibuyas, ilalagay niya na. Mikos-mekos again. At ang panghuli, sili. Ayan na, ang baluko. Minikos-mekos na ni insan. Oh, minikos-mekos na ni insan. Lukog at baluko. Oh, maluluto na.
Hinukad na.
Maski ang pinakasutil na estudyante ko.
Ano pa? Bupis.
Kinanhi ako. O kaya. Pagsulod ko pagkaimod sa ako, ngarahab yun.
Oh. Tingining.
Tingin eh.
Pang YouTube ini.
Maganda ako yung si Sir Permanis ano na. Sige na, mas attend ako sa graduation niya. Bago. Di ko akalain ang pinakasutil.
Tingining.